Ito, magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, saang sulok man tayo ng mundo. Ayan, ito mag-ano ako. Dahil maulan ngayon, lakas ng ulan, may bagyo at habagat, magluluto ako ng tinola para may sabaw. Kailangan ko ng may sabaw. Konting sabaw. <clears throat> May sabaw ang lulutuin. Yan. Luya. Luya muna. Luya, luya. Ayan, usok. Tapos, bawang. Sibuyas, bawang na. Pagsabayin ko na. Yan. Konting-konti lang mantika nilagay ko niyan kasi ang manok magmamantika. Kaya konting-konti lang. Sakto lang makaluto sa sibuyas, bawang, luya. Yan. Sakto-sakto lang kasi magmamantika sigurado ang manok. Yun, lagay ko ng manok. Okay. Tapos, asin. Tapos, paminta. Pino lang yung meron ako. Pero okay na yan, pino. Mas mabilis siyang lumasa pag pino. Okay. Pwede, pwede na yan. Yun. Aha. Hanggang maluto to siya, hanggang magsasabaw siya. Pakuluin ko to siya sa sarili niyang sabaw para talagang ano siya, manunuot ang lasa sa sibuyas, bawang, luya, at saka sa paminta. Yan. Hayaan ko na lang. Tatakpan ko muna.
Okay. Ito, oh. <laughs> Kulong-kulo na siya sa sarili niya ng sabaw. Kulong-kulo na. Yan, lalagyan ko na ito ng sabaw. Kasi tuyong-tuyo na rin. Okay, sasabawan na. Dami-damihan ng sabaw. Okay. Mas importante ang sabaw. Sa gulay at sabaw, importante. Ayan. Tayo na lang maluto yan para mailagay na ang sayote. Takpan ko muna. Yun, ito, kulong-kulo na. Antayin ko na lang maluto ang karne. Ilagay ko na ang sayote. Saglit na lang to. Saglit na lang. Takpan ko muna. Okay. Yun. Ito, lutong-luto na to. Lalagay ko na ang sayote. Ayan. Lalagay ko na ang sayote rito. Kasi lutong-luto na to. Kaluto ng sayote, malunggay, okay na din. Kainan na. Yun, oh. <laughs> Okay. Ay, habang nag-aantay ako ng maluto yung sayote, ito naman, himay naman ako malunggay. Yan. Ito malunggay, ang panghalo ko sa tinola. Kasi wala akong dahon ng sili. Pero masarap na masarap din to, malunggay. Pwede, pwede na rin itong malunggay na to. Konti lang to pero okay okay na. Pwede, pwede na. Ay, busog na ako sa hangin. Sarap nito, malunggay. Tinola. Tinola na halo ang malunggay. Yeah. Ay, suga.
Ito malapit na matapos. Malapit na rin maluto yung sayote. Kasi pagkaluto ng sayote, luto naman din ang karne. Kaya, ito mga ano lang to. Tagas lang to, kaya ito okay na to. Pwede, pwede na. Yan. Pwede na yan. Pang ano lang. Iyo. Okay. Ito, luto na. Luto na ang sayote at manok. Kaya isusunod ko na ang malunggay. Ito. Yan. <laughs> Ito na ang malunggay. Tinola sa tag-ulan. Mainit na sabaw ang kailangan. Yun. Oh, ha? Yan. Luto na agad yan. Pwedeng pwede na. Kainan time na. Okay. Hanggang dito na lang magluluto. Kakain na tayo. Kainan na. Okay, kainan na. Umpisa na tayong kumain. Tara, let's. Tara, kainan. Eto na, unang subo. Ayan. At saka, sayote lang. Ang ulam muna, sayote. Kasi konti lang naman ang karneng manok ang kinuha. Isang hiwa lang. Pwede na ang isang hiwa. Gulay-gulay lang ang kailangan. Ayun, no? Pwedeng pwede na. Sayote, sayote, malunggay at isang hiwang manok, okay na yan. Tinola na yan, ang sabaw na yan. Kailangan, kailangan yan. Sabaw. Yun, may konting manok. Okay, okay na yan. Pwedeng pwede na. Yan, subo-subo lang. Manamis-namis ang sabaw niyan. Okay, let's go. Kain na. Ngayon, inom muna tayo ng tubig. Sa tayo mabulunan, kailangan natin inom ng tubig sa kalagitnaan ng kain na. Kailangan may katabi tayo laging tubig. Iyon.
Kain lang ng kain. Yan, sarap na sarap sa sayote at sabaw. Sarap nga naman talaga, totoo namang masarap. Okay. Laki-lakihan mo ang subo kasi gutom na. Sarap rin pati ng sabaw. Manamis-namis na. Yun, mga gulay-gulay lang, malunggay pwedeng-pwede na, masarap na yan. Yan ang laging gusto kong ulam, gulay-gulay. Yan ang oh, ha? Subo. Yan, paubos na ang gulay, sabaw naman ang tirahin. Sabaw naman, oh yun, higop ka ng sabaw, napakasarap niyan. Pagpawisan ka talaga niyan, kahihigop ng sabaw. Oh, wow, kasarap-sarap. Sana all. Okay. Konti na lang. Konti na lang ang kakainin. Sige, tuloy mo lang. Ubusin mo na.
Yun, nakaraos na naman ng isang kainan. Maraming maraming salamat po. Thank you po sa inyong panonood. God bless po sa lahat. Thank you, Lord.